Dapat na nga bang ihinto ang basaan na tradisyon na to? Pag-usapan natin ang Wattah Wattah Festival na ginaganap sa San Juan tuwing June twenty-four. Okay, to be clear, hindi ako taga San Juan and never pa ako naka-attend sa festival na to, and just to be fair, I've heard some good changes naman na daw kumpara mo nga doon sa mga nakaraang selebrasyon nila. So pag-usapan nga natin yung way ng pagsi-celebrate nila dati. Lilinawin ko, first of all, I'm not saying na huwag kayong mag-celebrate ng festival nyo, freedom nyo naman yan, pero what I'm saying, huwag kayong mangdamay ng mga taong hindi naman sumasali sa festival nyo. Hindi ko nilalahat ha, pero marami kasi sa mga nagsi-celebrate ng festival na to, ginagamit lang nila yung festival para mangkupal. Tulad nga ni Boy Dila na natong nakaraan lang, nakulong siya ulit for bawal bastos law. So surprise, surprise, di ba? Water is wet. <laughs> And sadly, marami pa rin katulad niya sa festival na to. I've seen videos ng mga tukmol na nagsi-celebrate nito, tapos dinadamay nila yung mga taong nasa loob ng jeep, mga private vehicles, mga bus, mga nakamotor, and sobrang nakakainis panoorin yon. Again, I'm not against sa mga taong nagsi-celebrate for Saint John the Baptist, pero aminin niyo man sa hindi, yung mga kupal na nang babasa na yan, nang babasa yan hindi para mang-celebrate, nang babasa sila para mambully at mang-atake ng mga random na tao. Lalo na yung mga nagbubukas ng mga private vehicles, alam niyo namang bawal yan, di ba? Tsaka illegal man or hindi, nasa batas man or wala, bakit ka mangbabasa ng mga random na tao? Tapos yung nambabasa doon sa loob ng mga jeep, hindi ba kayo naaawa doon sa mga estudyante, mga nagtatrabaho, at may pupuntahang importante, tapos babasain nyo lang? Ang mas malala pa dyan, hindi mo sure kung saan galing yung mga tubig na yan na ibubuhos nga sa'yo. Considering na napakamahal ng tubig ngayon, I doubt na karamihan dyan malinis, lalo na nga yung sa mga nangtitrip lang. Nagbasa pa ako about this festival and in-announce naman na na meron na nga silang basaan zone, pero for me, this isn't enough, lalo na kung nadadaanan nga to ng mga P U V. Kudos din naman sa kanila kasi parang kinlose naman din talaga nila yung buong kalsada, so malaking tulong yon para nga mas makontain nga nila yung celebration nila and at the same time, wala nga maapektuhang inosenteng tao. So ayun, since kinlose nga nila, wala na nga madadamay ng mga nakasakay sa mga bus and mga jeeps, and I think it's a good thing na na-realize nila yung flaw na yon. Yung iba dati nang wala pang basaan zone and free for all pa nga yung basaan sa San Juan, yung sinasabi ng iba, bakit kasi kayo dito dumadaan? Alam nyo naman piyesta eh, babasain ko talaga kayo. Tuyo ba utak mo? <laughs> Lahat naman tayo sobrang aware na mahirap nga mag-commute sa Pilipinas, sobrang traffic, walang madaanan, kaya most of the time, yung ending nito, dito pa nga rin dumadaan kasi nga yung mga driver, wala din silang ibang mga choice eh. Plus again, hindi ko magets bakit need nilang idamay yung mga taong nandoon nga sa loob ng jeep, given na hindi naman sila nasa loob ng jeep para i-celebrate yung santo nyo eh. Kumbaga kung gusto nyo mag-celebrate, kayo-kayo na lang. Bakit pa kayo nandadamay? <laughs> Ganyan ba kayo kapapansin? Kasi kung gustong mag-celebrate ng mga taong nandoon nga sa loob ng jeep, bababa yan sa jeep, tapos makikibasaan sa inyo. Pero hindi naman eh. And ang mas malala pa dyan, and ang mas nakakainis pa, most likely, hindi pa nga nila kilala yung mga taong nandoon sa loob ng jeep na binabasa nila. Diyan sila sa loob ng jeep kasi nga may pupuntahan sila obviously, and hindi naman sila nandyan para nga makiselebrate sa inyo.
Gaano ba kahirap intindihin yon? Medyo naalala ko lang talaga dito sa mentality nila yung sa Stanford experiment, doon nga sa reasoning nila na piyesta naman eh, kaya babasain ko talaga kayo. It's the idea na nagkaroon ka lang ng freedom or power na mambasa nga ng mga tao, tapos mambabasa ka na. Kahit nag-e-exist yung festival na yan or hindi, morally, bakit ka mandadamay ng taong hindi naman nakikiselebrate sa'yo? It's like saying na pwede kang magnakaw doon sa buong araw na to na parang sa The Purge, tapos gagawin mo na kasi nga lang pwede, on which papasok nga to sa moral mo bilang isang tao. Kudos naman din doon sa mga opisyal sa kanila and doon sa mayor nila kasi nagkaroon naman din ng mga actual changes, and ito nga yung basaan zone na doon na nga lang sila magbabasaan. Pero sana nabigyan ng maayos na alternative route yung mga dumadaan nga dito kasi nga parang nga hindi ito maging sagabal. Pero given na once a year lang din and ilang oras lang din naman, siguro okay lang din naman. Sabi sa balita, meron daw three hundred na pulis na magbabantay nga dito, so sana mabantayan nga talaga nila to na maigi. Sana mahuli nila yung mga kupal na nambabasa ng mga hindi naman kasali doon sa festival. Sana mahuli nila yung mga nambubukas ng pinto tapos nambabasa sa loob ng sasakyan. And sana mahuli din nila yung mga naninira ng sasakyan. See, if this doesn't work and magkakaroon pa nga rin ng issue sa festival na to, siguro mas maganda kung idaos na lang nila tong festival na to sa isang sobrang close na lugar na lang. Siguro covered court, parang ganon. Para mas masigurado nila na lahat ng nandun makikiselebrate lang and lahat ng mababasa doon, nandoon sila kasi nga makikibasaan din sila. Sadly, kahit gaano kaganda yung plano nila, nasa tao pa rin talaga yung problema. So yun lang naman, again, mag-celebrate kayo hanggat gusto nyo, basta't wag lang kayong magiging papansin and wag lang kayong mangdamay ng mga inosente. Yun lang naman. Thank you.